Yun mga lods, so good morning sa inyo mga idol and welcome to my channel, MONLIWORKX eighty-eight. Tatapusin natin ang video ito hanggang sa huli at mag-aaral tayo ng shoutout. Shoutout nga pala sa ating may-ari ng T M X one five five C D I na assemble natin ngayon, na na-overhaul. So nagpa rebore nga tayo kahapon mga idol, so ibang video yon kasi mahaba din yon. So MONLIWORKX eighty-eight, so don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos to come, and don't forget to like, comment, and share mga idol. So yun mga idol, panoorin nyo hanggang dulo para magkaroon din kayo ng idea kung paano magbuo ng makina. So umpisa na natin mga idol, pagkalipas ang intro. So yun mga lods, so malinis na nga yung ating mga parts ni C D I one five five na T M X. So ayan, nagmula kay crankcase, ayan kay head, yung sa block niya na ating pinarbor nandun sa loob. So papakita natin mamaya mga idol. So malinis na lahat ng parts mga idol sa kanyang clutch, right side, tapos left side, yung kanyang crankshaft, transmission, kanyang rocker arm, malinis na yan lahat mga idol. So clutch housing. So ayan mga lods, so ipapakita na natin yung ating mga parts at i-check natin kung buo na lahat bago natin i-assemble yung mga bagong nabili. So babalik ako mga idol para mapakita sa inyo. Sheesh. So yon mga lods, so i-check na natin mga idol. So cylinder block o rebore. So meron yan. So ito, ito yung bagong rebore na T M X. So yun. So check natin yun. Ito yung kanyang piston. Ayan. So one. Tapos exhaust valve, tsaka intake valve set. Ito. Ayan. Sunod ay clutch lining. So ito set.
Apat. So, genuine parts din yan ni Honda mga idol. Tapos, clutch plate. Okay, ito rin. Clutch plate. Original din yan mga idol. With part number. Genuine parts ni Honda. Tapos, overhauling gasket. Hindi man siya genuine parts mga idol, pero original naman siya. Ayan, si Apple. Oh, ayan. Quality. So, valve seal. Valve seal ito. Ayan. Original din yan mga idol. Genuine parts ni Honda. Kick arm oil seal. Ito yung kanyang kick arm oil seal. Ayan, with part number. Tapos, yung kanyang shifting gear oil seal o change pedal. Ayan. Hindi man siya genuine parts ni Honda, pero Japan quality pa rin siya. Engine sprocket. Okay, ayan. Engine sprocket. Tapos, ayan, sa kanyang clutch, clutch arm. Ayan. Ito. Tapos sa kanyang, ayan, push plug, O-ring, oil ring. Ayan, push plug. Doon sa may magneto. Push plug. Tapos, yung kanyang cam follower, oil uh, O-ring. Ayan. Tapos, ang binili natin na insulator ng ating karburador o yung intake manifold ay pang Skygo mga idol. Kasi marami dun sa Shopee na pang Honda T M X one five five. Rubber lang siya. Kasi yung genuine parts ni Honda na insulator, masyadong mahal. Abot ng isang libo. So nakita natin yung kay Skygo na mayroong stainless sa loob. Rubber din. Mas matibay ito kaysa sa mga mumurahin na pang T M X one five five C D I na hindi naman genuine parts. So ito kinuha natin mga idol. Tapos rotor A C. Ayan. Rotor A C kasi basag yung rotor A C ni T M X C D I one five five dahil nga kinalawang. Okay. Ayan. So check na natin mga idol, kompleto na. Kick arm oil seal, gear shifter, oil seal, engine sprocket oil seal, magneto kit. So magneto kit ang wala pa dyan mga idol. So kukuha tayo ng magneto kit. Magneto kit T M X. So ito, meron na tayong magneto kit mga idol. So ayan, Japan quality din siya mga idol. Paninda natin. Tapos holder push plug. So napakita na natin kanina yan. So rotor cam oil filter, yun, napakita na rin natin. Intake manifold o insulator, carb insulator, nandyan na rin.
Tapos, langis. So, meron din tayong langis dyan. Tapos, spark plug, clutch, arm, oil seal. So, meron na rin Triban. So, kuha tayo ng Triban mga idol. So, ito yung ating Triban original. Ginagamit natin. Ito ginagamit natin lagi pag nag-overhaul tayo. Yung one one zero four na liquid gasket ni Triban. Kulay puti yan mga idol. Puti yung kanyang gasket. Tapos, so gasolina, nakakuha na rin tayo. So, yun mga idol. So, kompleto na lahat. Nandyan, so pwede natin buuin si T M X one five five C D I na pag-aari ni Konsyal Jason. So shoutout sa iyo Konsyal, idol. So balikan ko kayo mga idol mamaya pag naka-ready na tayo mag-assemble. So, sheesh! So yun mga lods. So ito nga yung ginawa natin na stand. Ayan. Na pag-assemble natin ng engine. So yan. So lagyan muna natin ng langis mga idol bago natin salpak yung transmission. <clears throat> Sunod na natin yung kanyang crankshaft mga idol. So nalagyan natin yan yung transmission, shifting fork, shifting drum. Yan, kanyang crankshaft na mga idol. Lalagyan natin.
So, lagyan natin ng gasket. Kahit onti lang para dumikit lang yung kanyang overhauling gasket. Huwag niyong kakalimutan yung kanyang dowel mga idol. Yung dowel na isa nandun sa kabila, sa may right. Shush. Yung kanyang pin, yung star. Tingnan natin. So, dahil sunog na yung kanyang mga clutch plate mga idol, ito na yung ating lalagay, mga bagong clutch plate na genuine parts or genuine parts ni Honda. So, buksan natin mga idol para masalpak na natin. Saka itong, yan, clutch lining. Tapos buksan na rin natin itong bagong rotor oil filter. Ayan, yung rotor. Sheesh. So, nasalpak na natin yung kanyang clutch plate tsaka clutch lining mga idol. So, salpak na natin dito sa kanyang clutch housing. Okay.
Salpak na natin yung kanyang pinion. Pinion gear. Salpak na natin kanyang clutch housing mga idol. Kaya natin yung kanyang rotor mga idol. Sakto lang. Shishiw! Sheesh! Sheesh! So yun mga lods, so kailangan nakaturo yung kanyang timing mark dito sa may camshaft gear. Ayan. Ayan. Kailangan mag, mag-aasawa yan. So lagyan na natin mga idol. Napalitan na rin natin ng o-ring. Ayan. So sunod na natin yung kanyang block. Salpak yung piston. So yun muna kayo mga idol.
Kastoy lata. Latin libuya nga ko. Marang na makasursuro na tao magmekaniko. Alang ro. Hmm, ya.
Dapat may minsan. Sheesh.
Sheesh. Intake in exhaust. Sheesh. So sa magneto kit na tayo mga idol. Palitan natin lahat ng o-ring tsaka oil seal. So ito siya mga idol, push plug o-ring. So salpak na natin. Spring ni cam follower, salpak natin. Baka makalimutan natin. Tapos yung ating stator, so salpak na natin. Nakabit na natin yung kanyang oil seal tsaka o-ring. Salpak natin yung kanyang magneto.
Oh, okay na siya mga idol. So, takpan na natin yung kanyang head. Tapos balikan kayo. Sheesh! So, yun mga lods, no? So, nabuo na nga natin. Tapos napalitan na rin natin yung kanyang mga oil seal. Gaya ng engine sprocket oil seal. Tapos uh, shifting gear, shifting gear oil seal. Tapos yung kanyang Kickstarter shop oil seal. So napalitan na natin yung mga, mga yan, idol. Ayan, so sasalpak na natin siya dun sa kanyang chassis. Ayan, para mandaran natin. So yun, so ano pa hinihintay natin, mga idol? Sheesh! So yun mga lods, so maraming maraming salamat at umabot kayo hanggang sa dulo ng ating video na to. At ayun nga, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta mga idol. At naway huwag niyo akong iwan at patuloy na suportahan yung aking channel, MonliWorks eighty-eight. At ayun nga, shoutout na tayo mga idol. So una, una sa lahat, shoutout sa may-ari ng motor na ating in-overhaul dahil nag-stack up yung kanyang piston, piston, piston ring at kinalawang yung yung loob ng kanyang transmission mga idol. So napilitan na yung uh, katayin at biyakin yung kanyang makina para makita kung ano talaga ang lahat ng naapektuhan sa pagkatuyot at pagka-stack ng kanyang motor. So yun, so shoutout kay Konsehal Jason na konsehal sa aming barangay, Barangay Ambalayat. Shoutout sa iyo, Sir Idol Jason Laplana. So yun mga lods, so na-overhaul na nga natin mga idol. So shoutout sa ating mga bagong subscribers mga idol. Shoutout kay Jensky Kram Kramaga. Shoutout sa iyo Idol Jensky Kramaga. Shoutout din sa iyo Idol Blas Junior Mirasol. Shoutout din sa iyo Idol Chess Tame Chess Tamel. So shoutout din kay Idol Ka kay Idol Carlo Abordo T V. So shoutout din kay Mon Fortis YouTube channel. Shoutout din kay Vilma Talpo. Shoutout din kay Idol Obyi. Shoutout din kay Idol Ga- Richard Gal- Galera. At shoutout din kay Idol Andro Dominic Barcelona. So shoutout sa inyo mga idol at uh, patuloy niyo suportahan yung ating channel. So ayun mga lods, maraming maraming salamat at hanggang sa muling vlog. Sheesh!